Kailangan ko silang balikan, Nay. Para tapusin ang kasamaan ni Mitena.
Hindi. Hindi ako papayag. Ayoko mangyari sa'yo yung nangyari sa lolo mo! Ayoko! Ayoko!
Nay, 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 kailangan ko pong umalis. Dahil kung hindi po ako umalis, ilang mga lolo, lola, at mga magulang pang mawawala sa mundong to nang dahil kay Mitena. At hindi ho ako papayag doon. Hindi po pwede yun. Dahil laban ko ho ito. At ako po ang tatapos nito.
Ayoko.
Para kay Lolo.
Ayoko nga! Ayoko! Kasi pag bumalik ka doon, baka hindi na kita makita uli. Ayoko!
Hindi maaaring maging kampante tayo, pagkat maaaring marami pa sumalakay sa atin. Bantayan na maigi ang palasyo. Sabihan ng lahat na maging mapagmatsyag.
Masusunod! Masna!
Kinagigiliwan ko ang mga Pashnea. Maliban sa iyo.
Nay, alam kong nag-aalala kayo. Nay, tignan mo ko. Alam ko na nag-aalala ka. Pero hindi ko ho pwede basta-basta iwan ang mga kasama ko. At higit sa lahat, Nay, hindi ko hahayaan na mabalewala ang pagkamatay ni Lolo. Naiintindihan mo, Nay?
Hindi, hindi ko naiintindihan.
Bakit ako naiintindihan mo ba ako? Yung nararamdaman ko, yung pag-aalala ko bilang isang nanay, naiintindihan mo? Hindi. Nawalan ako ng ama. Ayokong mawalan ng anak.
Hindi ako mawawala sa'yo, Nay. Nanay! Nay! Nay! Hindi ho ako mawawala sa inyo. Pangako, ang kailangan ko, yung magtiwala ka sa akin ngayon. Hayaan mo na harapin ko ang laban na to. Dahil handa akong lumaban. Babalik ako. Tandaan mo yan, Nay. Pangako ko sa'yo, babalik ako sa'yo. Kapag natapos ko na lahat ng to, naiintindihan niyo?
Huwag ka nang umalis. Huwag ka nang umalis.
Kailangan kong umalis na. Tatapusin ko ang laban na to. Para sa Encantadia. Para sa atin. Para kay Lolo. Babalik ako.